Dito sa DRT, kapag umuulan, walang hangin. As in, ulan lang, tubig lang. Pero pag walang ulan, ang hangin, parang number 10 sa electric fan. As in talagang, ano yung buhok mo lahat talaga, wash out talaga, as in wash out. So ngayon, umakyat tayo ng DRT kasi may pinapagawa tayo. Naririnig nyo? Ang lakas ng ulan. Huminto na yan, humina-hina na yan. Pero malakas ang ulan. So, paano ako nakaakyat ng DRT? Siyempre, naglalamove. Ang nakakatuwa ngayon, pwede ka na pala maglalamove, no? Sa halagang 3,000 from San Jose del Monte City, nandito ka na sa DRT sa Talamsi Dos. Kasi yung aking driver, ayaw na ako ipag-drive, napapagod na raw siya kaakyat-akyat sa DRT, kakapagawa. So, no choice ako dahil kailangan ko mag-akyat ng materials dito sa bundok. So, thank you sa Lalamove, no? <laughs> Thumbs up. No, nakakatawa kasi, alam mo yung application, parang yun sa Joyride. Actually, ang Joyride from bahay to Manila, halagang 400, nakakarating ka without hassle, without traffic, no? Thumbs up ako sa mga gumawa ng mga application na yan. Kaya thank you sa Lalamove at saka sa Joyride. So, ngayong araw, yan yung aking mga sinakyan. At nakarating ako sa aking pupuntahan sa abot presyong <laughs> halaga. Nagma-market. <laughs> Anyway, narinig niyo yun? Oh, ang ganda ng tunog ng ulan sa bubong, di ba? Oh, ganda. Dito mo lang yan mararanasan sa DRT, sa bundok. Kaya masarap bumalik-balik dito sa bundok. At malakas ang internet dito, in fairness. <laughs> Nakapag-TikTok ako. <laughs> At maganda rin yung kuryente dahil sa solar, no? Anyway, it's time to clean up kasi gabi na.